Tara at pag-usapan natin ang nangyari sa dalawa na si Pau at si Xian Lim. Sa sobrang kulit ni Xian Lim ay napikon din na si Paulo kaya naman medyo nagkainitan ang dalawa ni Paulo at natamaan ng kaunti si Paulo sa may ilong kaya nagdugo.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kimmy ay sobrang nag-alala sa nangyari sapagkat si Pau ay nadugo ang ilong kaya dalian siya para pumunta at gamutin ito. Buti na lang ay nandun ang papa ni Kimmy at alam niya ni Xian na may respeto dito kaya naman awat ng papa ni Kimmy. Hindi lang nagkaroon ng pagkakaunawaan ay nasuntok agad ito ni Xian kaya naman hindi na gumanti si Paulo bilang respeto din at naging maayos naman sila. Sabi nga ng fans na si Linda Mercado, "Naku Xian, tigilin mo na si Kim. Wala ka na sa buhay ni Kim. Sa ginawa mo kay Kim, nakarma na. Di mo kayang mautupas si Kim. Akala mo di ka makikita si Kim ng lalaki na magmamahal sa kanya ng tapat at wagas. Hindi kagaya mong pinipirahan lang kahit di mo minahal. Bakit ba may Irish ka na? Producer di ba mapera doon, dun ka na lang sa kanya. Kawawa ang sarili mo sa pinaggagawa mo." Sabi naman ni Vortex, "Bakit pa kasi di pa umamin nila KimPau para matigil na yung ex niya? Hala, kapal naman siya, sugod-sugod agad sa amin na kayo KimPau para di humabol sa ex, kaloka." Sabi na ni Day Rodriguez, "Bakit hindi ipakulong na yan? Nakakaperwisyo na yan, ang Google na yan, praning na yan, kaya dapat kakasuhan at karma na sa kanya ang ganyan talagang parusa. Manloloko kasi siya tapos ngayon nanggugulo siya." Sama naman ni Annalisa Dobles, "Ano ka siniswerte, ganyan lang kadali, palitan mo tapos babalik ka. Ay naku, wala kang magugulo siyan. Tama na tanggapin mo na lang na karma yan. Buti at hindi pinatulan ni Pau kasi kung sumuntok din si Pau, tiyak duguan din si Xian." Yan lang nga ang chika natin. Halina't mag-like, share na subscribe. Thank you.